Eh, eh, boleh Jadi Eh, boleh ga? Si gabo. Eh, boleh ga? Boleh Eh, si ada ya? Si ada ya? Boleh ga? Kita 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 kita

<laughs> Eri Pepe oh, dali oh, dali oh. Eri Pera oh, dali oh. Pepe oh. Eri Pepe, magaling niya Pepe oh, bibili yan oh. Bulagay mo muna si Ate. Oh, bulagay mo muna, bulagay mo muna. Bulagay. Eri sa mga tinay na sa likod Oh, Eri. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Hi, Hi, Daddy. Hi, Daddy. Hi, Hi, Uh, like a, oh la ga Oh mandali pader si Kayla uh, mapaamoy ano <laughs> <laughs> Yes pipi chur Na pipi chur Oh pipi chur pipi chur pipi chur Hi Hi, Hi. Hi.